Nakalabas na naman nga yung dalawa. Yung isa wala, wag ka nang magtampo, may kinuha lang kami dyan. At yan nga, sabi daw, sumayaw ako ng water. Charis! Saktong-sakto, umuulan sa labas. At wala yung short ko. Nasaan kaya yung short ko? Naiwan ata sa bahay. Napunta ako sa mall na walang <laughs> short. Charis! Natatawa nga ako dyan kasi ang Marcy ko may chismis. Ko ba kung ano yung <laughs> chismis niya dun sa nagtitinda? Hindi ko nga alam na nagbibidyo pala. Nung nalaman ko, oh, syempre, kailangan ko nang gumawa ng eksena. Kasi nga naka-video, sayang naman yung video kung hindi tayo gagawa ng eksena dyan, di ba? Bahala na nga kayo dyan mag-bash kung ano yung masasabi nyo. Basta ako nag enjoy dyan. Kapag nagbibidyo ako, wala akong pakialam. Pakialam ko pa ba sa mga sasabihin nyo? Syempre, di ba, wala akong pakialam? Oo nga, wala akong pakialam, <laughs> Charis. At ayan nga, sabi niya, wala daw akong short. Syempre, papakita natin na meron tayong short. Ebidensya. O, ayan na. Natapos na yung hinihintay namin, kaya iinom na kami. O, di ba? Ang sarap niyan, pero ang sakit sa ilong kasi nga napakalamig na sa loob ng mall. Ganyan pa yung iniinom namin. O, isa pang ebidensya, pakikita ko na may short ako. Akala nyo wala, no? Cherries! Mukha lang naiwan. Akala ko nga naiwan ko sa bahay yung short ko eh. Akala ko lang yun. Pero meron akong short. Cherries! O siya, ayun nga lang. Ito lang yung kaganapan kahapon. Nagliwaliw lang kami habang kinuha namin yung printer na pinagawa niya sa SM. Kaya ayan, habang hinihintay, liwaliw muna tayo. Medyo magpalamig-lamig muna tayo ng ulo bago tayo magsabak na naman sa mga gawaing bahay. O siya, ayun lang. Bye-bye mga kamami ko.